Pag nasa kapangyarihan mo, eh pwede mong maibigay. At pwede mong masabi na ibinibigay mo ang buhay mo. Pag nasa kapangyarihan mo na ibigay, huwag mong ipagkakait.
Nakakatuwa, nakakataba ng puso. At nung una nakakakaba, siyempre. Pero katagalan po, magiging used ka na sa experience. Pero yung saya na pagkatapos na alam mo na yung bahagi ng katawan mo ay ambag mo para sa buhay ng iba, napakalaking kasayahan po sa puso.
Maraming salamat po dahil sa MCGI, naging isa po akong kasangkapan para po makapag-donate ng dugo. Ito yung first time ko na makapag-donate dito sa Riyadh. At napaka-bless ko po. Masaya po ako at nakapag-donate po ako ng dugo.
Salamat po sa Diyos sa pagkakataon na makapag-donate ng dugo. Sabi nga po ni Kuya, yung isang bag ng dugo, malaking bagay na po yun para makapagdugtong tayo ng buhay ng kapwa natin. Kaya salamat po sa Diyos sa pagkakataon. Pag-ibig.
आजको यस रक्तदान कार्यक्रममा, सामूहिक रक्तदान कार्यक्रममा सहभागी भएर रगत दिन पाउँदा म अत्यन्तै खुसी छु। जसरी हाम्रो कोया दानियलले सिकाउनु भएको छ, रगत दिनु भनेको जीवन दिनु हो। त्यसैले यो आज्ञा, परमेश्वरको आज्ञा पालना गर्न पाउँदा म अत्यन्तै खुसी छु। दाजुभाइ तथा दिदीबहिनीहरू, परमेश्वरलाई धन्यवाद होस्।
परमेश्वरलाई धन्यवाद भएको होस्। दाजुभाइ दिदीबहिनीहरू, म यो सामूहिक रक्तदान कार्यक्रममा सहभागी हुन पाउँदा अत्यन्तै खुसी छु। जस्तै कुया दानियलले भन्नुभएको झैँ रक्तदान दिनु भनेको जीवनदान दिनु हो। त्यसैले म अत्यन्तै खुसी छु। परमेश्वरलाई नै सारा आदर, महिमा, प्रशंसा सदा सर्वदा भइरहेको होस्।
Dati po kasi nung hindi pa po ako nag-donate ng dugo, nagkakaroon po ng siyempre yung mga ano sa yung tagihawat. Pero mula po nung nag-donate po ako ng dugo, medyo nabawasan po yun, tapos okay naman po sa pakiramdam. Nakakaano din po tayo ng lakas sa immune system kasi nababawasan po or napapalitan po ang dugo.
Ang naudyok po sa akin na mag-donate ng dugo sa araw na ito dahil sa yung pagnanasa, kasi yung nakasulat sa Filipos na Diyos ang nagpapanasa sa atin sa paggawa. Eh, nakikita ko rin yung ating mga ngaral na nagdodonate din siya ng dugo kasi yung dugo ay buhay yun.
Talagang naghanda po ako kasi ang tagal ko po itong hinintay. Galing sa trabaho, natulog po agad ako. Pagkagising, kumain kasi sobrang excited po ako na magpunta, makabahagi. Pagtapos po nung donation ko, tinatanong po nila kung nakakahilo. Parang hindi ako <laughs> nahilo kasi gusto ko lang po maglundag sa tuwa kasi na pagbigyan po ako ng pagkakataon na makapag-donate. So maraming maraming salamat po sa Diyos. Milyong salamat sa Diyos sa pagkakataon.
Ganun pala ang feeling ng mag-donate ng dugo. Kasi naranasan ko na rin mabigyan ng dugo nung ipanganak ko yung pangatlong anak ko na namatay. Bali, nasalinan po ako ng 4 na bag na dugo. So, maganda pala yung feeling ng mag-donate ng dugo.
Eh ano ang isang pwede mong ibigay na nasa kapangyarihan mo? Ibigay mo yung buhay mo. Saan naman gagaling yon? Sa isang tao na nagkaroon ng puwang sa puso niyang magbigay ng dugo sapagkat ang buhay ng laman ay nasa dugo. Isang bagay yan na pwede nating magawa bilang mga lingkod ng Diyos.